Hi guys! What's up guys? It's me again. So, to this video guys, isi-share ko po sa inyo ang aking sikreto sa pampaputi ng kilikili. Kasi yung kilikili ko dati guys, maitim. Kasi nasunog siya sa pagwawax. So, ginamitan ko ng ano, tsaka pumuti siya. So, isi-share ko sa inyo guys. Ito po siya guys. Ito. Ito po yung ginamit ko sa aking kilikili. Kilikili, kilikili reveal po tayo. Pakita ko po sa inyo ang aking kilikili. Ayan guys, maputi siya guys. Ito lang po yung ginamit ko. Tapos ipakita ko din dito sa video na to ang dati kong kilikili. Kaya ito talaga proven and tested. Kaya bili na kayo guys kung gusto nyong pumuti yung kilikili nyo. See, yung kilikili ko guys, maputi talaga. Ito po yung sekreto ko na ginamit ko, pampaputi ng kilikili. Pasensyahan nyo na yung damit ko guys kasi hindi pa kasi ako kumikita masyado sa pag-YouTube, kaya ano na, punit-punit. Pasensyahan nyo na, basta kahit punit-punit yung damit, basta maputi yung kilikili, okay na yan. Ito lang po siya guys. Ito. Ito siya. Gagamitin nyo siya pagkatapos nyong maligo. Pagkatapos nyong banlawan yung katawan nyo, pagkatapos nyong maligo. Tapos ito din guys, sinubukan ko din to sa aking liig. Kasi ito, dito banda, itong dito ko, maitim to. Hindi siya masyado, pero mas may itim talaga siya. Iwan ko kung bakit, di ko alam. Ito lang din ang sinubok kong ilagay. Pero para talaga to sa kilikili kasi 888 Total White Underarm Cream. So para talaga sa kilikili. Pero tinry ko siya dito. O tingnan nyo naman. Naglighten siya, diba? Pakita ko. Diba? Naglighten siya. Tapos ito.
Hindi ko na ipakita yung singit ko kasi syempre nilagyan ko din yung singit ko kasi syempre yun no, kasi di ba pumuti dito, sinubukan ko dito, medyo naglighten siya. So nilagay ko rin sa singit, no. Syempre alam niyo naman mga babae. Kaya sinubukan ko rin sa baba. So ayun, naglighten din siya. Kaya ito sulit talaga. Mahal lang siya dito pero sulit na sulit siya guys. Oo, sulit na sulit talaga. Isang beses nyo lang gagamitin sa isang araw. Paggabi lang, pagkatapos nyong maligo. Yung tapos nyo, or di ba? Oo nga, tapos maligo paggabi, banlawan nyo. Magbanlaw naman tayo ng katawan sa gabi eh, di ba? So, lagyan natin yung kilikili natin. Hindi po ito sa patanggal sa, kung mabaho yung kilikili nyo, hindi, ewan ko kung makatanggal ba ito ng amoy, hindi ko rin alam kasi hindi naman mabaho yung kilikili ko. Hindi kasi ako gumagamit din ng tawas, wala ako dyan eh. Nag-ano lang kasi ako kasi nasunog yung kilikili ko nung nag-ano ako. Tamad ako magbunot eh. So nilagyan ko siya ng wax, yung iganon-ganon lang siya. Hindi ko alam na sensitive pala yung kilikili ko. Agoy ng itim. Sobrang itim talaga. Ipakita ko dito sa video ko. Sobrang itim talaga. Ito po yung ano, kilikili ko nung ano, pakita ko dito ah. <clears throat> Yung kilikili ko nung, saan ba yon? Ito yon. Nung ano, nung nag-wax ako. Ito. Yan. Yan yung kilikili ko guys. 'Di ba maitim siya? O yan. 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 Maitim talaga siya. Oo, maitim siya. Pero ngayon naglighten na siya. Kita nyo naman. Kita nyo naman, 'di ba? Nakita nyo. Kita nyo. Pero damit ko butas, okay lang yan. Bibili din tayo ng bago pag kikita tayo sa YouTube, sa pagbablog natin, di ba? <laughs> So, yun lang guys. Basta kung gusto nyo pumuti yung kilikili nyo, yung mga singit-singit nyo na maitim, so gamitin nyo dito. Pero ito talaga para talaga sa kilikili, hindi po sa singit, ganun. Pero sinubukan ko lang pumuti din. Tapos dito. Pero ito talaga, proven and tested talaga sa kilikili talaga. Talagang puputi talaga yung kilikili mo, lalo na pag maghiyang ka. So, yun lang guys.
Thank you for watching. Sana naman manood naman kayo sa aking mga vlog. Tapos, i-like nyo naman, comment, and share para naman ganahan ako mag-vlog, no? So, yan lang guys. Bye-bye!